Good morning mga idol. Anong kamote oh, three hundred punos ni. Tulo na ni kabuan. Uh, nihanyag ko sa akong mga silingan. forty kilo, pero nihangyo man sila na thirty. Kaya itong pangyoon. Pero balik gid ako ni forty ang mandagko. Ang medium size thirty-five to thirty. Ah, mga muti tani kay para na tay masuporta sa ating pamilya. At muhatag po ko sa akong amo ani pag makalugsog mo sa kadbaran. Kaya atong tanawon. Mga taguan re. Kuha na natong mga dagko. Ya. Ah. Uban kay kuha na mas ano. Hmm. Yaw. Kailan makita kamera ni. Na mga kaibigan no. Uh, kuha na to ni. Itong uban manggagmay ato pabilin. Ah, mura ni kadagko ah. Kung uban dagko pa sa uban na ni. Ato rang pilion. Ya. Oh. Pwede respikas. Ano naman. Ya, kaibigan no. Ah, kaibigan no. Oh. Ah, post lang natin kaibigan. Hindi na po na to i-video pag di tayo makuha. Oh. Hapit mo na is kasako itong maharbest kamuti kaibigan. Oh, malala makapalit tagkuan na ni. Ilang kilong bugas. Ah. Yo. Ay, hapit mo na is kasako yun. Is kasako yun ay. Ah. Salamat sa blessing God. Yan. Ah, sa three hundred punos na may mga unod po lang sa Ginoo. Kuha tayo kasako. Ang uban na ni magbilin tag atong kanon. Kaya uban atong ibaligya para kapalit tag bugas.
Na akin eh. Ako na yung butas ng bas butas basket. Para di ko maglisod pag deliver. Kapait ako ilang kilong bugas sa'yo kaibigan. Tag forty kilo. trenta y singko kilo to forty. Violet po ang color ani. Ah, slight lang po ang tamis niya. Ato ning sorry karon. Nga ba ni kaon sa mabait ato lang pong gida. Kaya ato na lang ning pritohon ni bagay mga mabait nga sa mabait. Ni amo tagar to diri ah. Na naman po yung mga dagko ni gagmay. Ano ang baya karon? Kada ni forty o trenta y singko. Uh, mora ka to kaibigan. Maraming salamat. Kaya like, share, subscribe yung channel. Pag dumaan sa video na ito, paki-share mga kaibigan. Eh, ganyan.